Para sa lahat ng mga lehitimong willing mapagod sa abroad, nandito ngayon tayo sa pabrika. At kasama na ngayon natin ang Team Lakay. So bali, lilinisin na ng Team Lakay itong pabrika. Pinapatanggal na lahat ng kalat dito. So ibig sabihin niyan mga boss, malapit-lapit na talaga ang pagbubukas nitong pabrika. Kaya para sa mga masisipag na kapanalig natin dyan, ayan, malapit na magbukas yung pabrika mga boss at gagawin natin ang lahat para kahit papaano matulungan natin yung mangilan-ngilan sa inyo. At kung sino, siyempre hindi natin alam yan mga boss, katulad ng sabi ko sa inyo, kung sino yung solid sa atin at kung sino talaga yung makita natin na porsigido na magkaroon ng trabaho, doon natin ibabato kung papalarin tayo na makapagpasok dito. Kaya ayan mga boss, sisilipin muna natin ang Team Lakay na abalang-abala ngayon sa paglilinis ng pabrika. Medyo malinis na. Pinapalinis natin sa mga Team Lakay. Ayan, tinatanggal na nila yung mga kalat. So, tingnan nyo, nung huling nagpunta tayo dito, puro kalat ito. Ngayon, medyo natanggal na nila yung mga kalat-kalat dito. Ano, Jer? Ready ka na?
Ready na.
O, ayan.
Ready na maglinis, magwalis.
Ayan, o, medyo maglilinis na sila. So, ibig sabihin yan, medyo malapit-lapit na. Ah, ayan, sa mga nag-aabang, medyo malapit-lapit na to. Naglilinis na sila, ibig sabihin, malapit na. Ayan ang paring Willie ko. Tinatanggal niya yung mga malalaking kalat-kalat. Tapos siguro, papasadaan na lang to ng makina, no pare? Ano, dadalhin natin dito yung makina. Palinis.
Ano eh, kukuha na yung paglikay.
Oo nga. So, ayan. Tapos na rin itong ano.
Tinatanggal ang mga malalaki.
Ito yung uh, pinaka-freezer siguro to. So, medyo makalat pa dito sa loob. Ayan. Napakalawak ng freezer na to. Tignan natin ang loob ng uh, ano na to, ng pinakalutuan. So, ayan. Ayan yung lutuan nila, no? So, tignan natin yung loob. Napakalaki ng mga exhaust. Oh. Tapos, bali, dito, tatlong pinto siya. Ito yung kabila. So, ayan. Yan yung kabila. Tapos, meron pang isa dito. Ito. So, bali, anim yan. Magkabila.
Ayan. Tapos meron din dun sa kabila, tatlo rin na ganito. Ito ang bunso pala ng Team Lakay eh. Nagsulo. Galit-galit muna sila ngayon. Galit-galit. Magkakaiwalay. So, nandito sa dining. Si Jan. Naglilinis. Ayun, may mga inumin pa pala dyan dyan oh. Pagka nauuhaw kayo. Eh, nandito na sila. Yung mga gumagawa. Ayan oh. So, bali, tatlong pinto rin to. Ayan. Tapos ito. So, hindi natin alam kung anong storage to. Tanggal na talaga yung mga kalat na nakikita nyo nung isang araw. So, natanggal na ng Team Lakay yan. Ayan o. Na nalinis na nila, naimis na nila yung mga dumi dito. So, ibig sabihin nito mga boss, malapit-lapit na to. Dahil pinapalinis na. Pagkatapos ng linis na to, baka magte-test na sila dito. So, abang-abang lang mga boss. At ayan mga boss, nakita nyo kung ano yung ginagawa ng Team Lakay sa loob. Inuunti-unti na nilang linisin yung pabrika at yung pinagkaiba mula nung uli tayong dumalaw dito. So nung uli tayong dumalaw dito, napakakalat pa, napakaraming pinagtabasan, yung pinaggamitan ng mga nagtatrabaho dito na nakakalat sa saig. Pero ngayon, naligpit na ng ating mga kasamaan, ang mga masisipag na Team Lakay. So yan, yan ang gayahin nyo kung gusto nyo magtrabaho dito sa amin. Gayahin nyo itong tatlo na to, ang Team Lakay na to, talagang matitibay to. Hindi to nagpapatinag kahit anong uri ng trabaho at hindi to nagre-reklamo kahit anong ipatrabaho mo sa kanila. At tayo ngayon mga boss, dahil wala naman tayong ginagawa dito, nakakaabala lang tayo sa paglilinis ng Team Lakay. Aalis muna tayo, babalik muna tayo sa warehouse at pagkatapos nilang magtrabaho dito, sabi ko kay paring Willie, tawagan na lang ako para masundo ko sila. Kaya yan mga boss, para dun sa mga matagal nang nag-aabang, susubukan natin mga boss. Hindi ako nangangako, pero gagawin ko ang lahat para kahit ilan man lang sa inyo, matulungan ko na magkaroon ng trabaho. Kaya ayan, kung desidido kayo at kung masipag kayo at kung isa kayo sa liitim mong willing mapagod sa abroad, abangan nyo ang ibabato ko at kung sino yung suswertein. So ayan mga boss, bali nakabalik na tayo ng warehouse, pero meron lang tayong konting pahabol. Para dun sa mga nagkaka-interest na magtrabaho, samahan kami dito. Dito sa amin mga boss, wala namang gaanong requirements dito. Ang importante lang dito, yung kagustuhan mo na magtrabaho. Pangalawa, siyempre, yung masipag ka. At pinaka-importante sa lahat, yung lihitimo kang willing mapagod. Huwag kayong matakot sa pagod mga boss. Dahil katulad ng paulit-ulit nating sinasabi na dito sa abroad, kapag pagod ka, mas maganda ang kalagayan mo.
Kaya ayan mga boss, kung sakasakali man na makakatulong tayo na makapagpasok ng mangilan-ngilan dito sa pabrika na to, sana isa ka sa mapili natin at isa ka sa swertein. At sana kung may pasok ka namin dito, huwag mong sasayangin yung pagkakataon mga boss. Ha? Dahil tayo tinatrabaho natin to. Hanggat maaari, ginagawa natin ang lahat para makatulong lalong-lalo na sa mga kapatid natin na alam nyo naman yung kalalagayan dito sa Italia. So ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. See you next vlog.